Sa bahay, tahimik, walang magawa. TV binuksan, may palabas pala. Si Daddy Nick nagniniyog mag-isa. Nag-fishing, nakasmile, parang tuwa. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Bumangon umaga, dala'y lambat. Puso't pang-isda ang kanyang katapat. Naghahanap ng tilapia, bass at hito. Para sa hapunan, may ulam na totoo. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa galak. Dadalhin ang kamera at mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Yeah, oh. Yeah, oh. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa galak. Dadalhin ang kamera at mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Daddy Nick sa TV, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo. Basta't may tubig, handa na sa laro. Basta't may tubig, handa na sa laro.
You know, magda-dive si yung ating kaibigan. Oh. Inshallah, you take big fish. You know, mga kabayanik. Yan. Tayo. Yung kaibigan natin, mag-spear fishing siya.
Ano siya, ano, sandata lang niya. Angas lang niya.
Sarap niyan. You know, that is my dream. One day, I will put on my body your suit. <laughs> How many kilos that one?
What?
How many kilo?
6.
6 kilo?
No. This?
Yeah? The weight?
This?
Yeah.
8.
8.
Here, 20.
Oh! But no problem. When you are on the sea, on the water, all the weight will be... Hirap eh. English.
Will be like.
Hindi na.
Hindi, manood muna tayo. Papanoodin nga natin si Idol. Pangarap mo yan. Para alam mo na ngayon.
Yun oh.
Scuba diving.
Tapos may kalaban pala sa ilalim oh, James.
Kaya may dala siyang pana.
Hindi, may kalaban, may dalang gunting. Putulin yung hose mo, no?
Kaya nga may pana siya. Pagka may lalapit na iba, papanain niya. Pana siya ng oxygen.
Yan oh, naayos niya na yung oxygen niya mga kabayanik.
Hindi na pala nakatulad.
Ay mag-lock. Lumalabas eh. May hangin na yan eh. Yun. Ayan oh. Oh! Ito mo, lumutang pa rin. 26, 28.
Kakabit niya na yung frog pit. Frog pit tawag dyan eh, no?
Fish pit.
<laughs> Fish pit.
Fish pit. Hindi naman pala kaya eh.
Ayan, oh.
Oh, baka naman sa pit na ba?
Yo! You know? Naku.
You catch big. Give us, ha? Big fish.
Ah.
Spare. Ah. Ayo. Take care.
You know? Good. Ah, yun na ang pagpalubog.
Lumubog na.
Lumubog na.
Pag nakita na siya ng mga sirena yung pagkakaguluhan.
Ay, gwapo eh.
Kasi huwag na lalaki.
Oo, Latino yan eh.
Latino eh.
Gwapo. Ayun na, lumubog na siya.
Lumubog na siya.
Nako, dito siya. Hindi tayo makakapangawil, ginulo niya.
Wala, wala. Parang masarap ano, pero delikado rin pagka naputulan ka ng layo.
Diyan. Delikado rin yun. Aba! Hindi, doon pa yun. Sige. Yun lang, butete ang nadali.
Laki.
Tanggalin mo na.
Damo eh, malikot eh, matutusok tayo na.
Oo, sige. Hayaan mo na, patay oh. Butete oh.
Kala ko pa naman, ang laki. Ang laki nga. Wala, putol. Naputol yung tali.
Patay. Lumobo na, bumilog na.
Patay na yan. Wala na. Wala.
Bumalik na yung ating ano, ating tropa.
Wala. Ayun, ayun.
Ayan na yung tropa natin oh. Mga kabayani ko, bumalik na.
Hi!
Yun oh, may huli.
Hi!
Tatlo ata.
Ah.
Tatlo, apat ang huli.
Hi! Hi!
Mga kabayani, ayan oh.
<laughs> Hi!
Ayan siya.
Hi!
Ayan siya mga kabayani ko.
Hi!
Ay, eh, tropa namin tayo pero ayan. Ay, iba. Iba.
Yan.
Iba, eh, kulay, ano yung oh, wala oxygen eh.
Ay, oo nga pala, wala yung oxygen.
Oh.
Iba pala yan.
Namamana, namamana yung
Oo. <laughs> May oxygen nga pala yung isa natin tropa. Ayun, ako sumisid, may nakita.
sumisid, oh, parang sirena eh, oh.
May nakita. May nakita mga kabayani.
Ah, di na, namamana pa yung tropa namin, oh. Saan ang galing yun?
Doon.
Ang layo.
Nawala.
Namamana nga siya sa ilalim. Ayun, oh, lalim.
Nakita niya yun ang bubulabog.
Kaya nga, pinapagawa nilang certificate of training sa akin. Plumber at saka electrician.
Ayun, oh, yun, yun, yun.
Ang ginagawa naman nila eh, bingwit ng bingwit.
Ay,
Ayun, oh.
Tapos fisherman eh.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
chinichismis kami. Oh, ayun oh.
Ah, ayun na.
Oh.
Buti hindi kayo sinasabi ng amo nyo, mamingwit na lang kayo habang buhay.
¿Qué? ¿Has pillado algo o no?
La tierra como una casa.
No jodas.
Sí. Y tiene una de faena.
¿Por qué?
Esto no es esto, ¿eh?
Sí, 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 sí. ¿Verdad que no vamos a comer?
Yo ya te digo que no.
Voy a pelarte la punta otro día. Esta punta está muy...
Tienes que llevarte el cúter próximo vez.
Hostia, y tal. Porque aquí un morir. Sí, que no me aguanto.
Ya te he visto allí que sacas la cabeza. Allí.
¿Quién hay
Y ya la de las dos
Lapis. Lapis.
Mga fish. <laughs>
Sol, fish on, hasta arriba le quedado. Aquí se llega. Cuidado, cuidado. Cuidado, cuidado, cógele la aleta.
¿Ya que no has visto nada?
Visto sí, pero cogido nada.
Has pegado una pateada. Joder.
Puta de Granada, puta madre.
Pero hoy vas a dormir bien. Hostia. Porque es la vida. Estás ahí.
Oh, tío.
Carga, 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 que me voy, que me voy, que me voy. Primero lo que más pesa. La aleta no pesa.
Tirar, no lo sabía.
La cuerda hay que cambiarla, así que está jodida.
He tenido que poner la mano dentro, fuerte. Ella con la linterna un poquito donde estaba, he tenido que coger un palo o coger la varilla.
Pero ya sabes que por seguridad no tienes que tirar de la
No, y el cable está muy jodido. No vale.
So ayan mga kabayani ko, si Boss Marlon. Yan, titignan natin galing nito. Ito yung ano, ito yung mga tinatawag na puzzle. Puzzle kung paano alisin ang buhol. <laughs> Ayun! Natanggal na. Kabilis. Oh. Dito na siya ngayon. Aba. Tingin ko ang silong nito <laughs> dagat. Dagat. <laughs> Silong.
Tignan yung ano.
Oo, bubuklatin lang yung sahig. Doon na nangangawil. Yung katulad sa mga pinanonood natin, no?
Maganda.
Nasa gilid ng papag, no?
Pati na
Oo.
wala nang
Oo, ang galing nga nun. Para atang bandang Thailand yun eh. O Indonesia. Hmm. Ay, hindi. Wala yun.
Itatagal sa Pilipinas.
Hmm. <laughs> Ang mga isda doon papalayo.
Sakto to.
Ano oras ko?
Sakto to, 4:30.
Ay. Bago mag-alas 5. Bago mag-alas 5. Kanina hindi ka.
Hindi ganyan. Kung ano-anong ano eh, hindi mo na tinignan yung ano, basta hinawakan na kagad eh.
Bago lang po mag-ayos.
Hindi na rin.
Mm.
Hinahawakan ko pa.
Ah, ah.
Lalo na.
Wala nang pag-asa. Ay, naku. Pwede bang shovel na lang pangawin?
Yung kumain na.
<laughs>
Pakulo ng pakulo yata. Hindi ka. Hulihin mo. Ayos.
Ah,
Papatayan nila ay.
naayos nga eh. Yan pa kaya wala namang buhay. Hindi naman nakain ng bigas yan, eh, ng kanin.
Tama-tama pag tapos din
Pas muna.
Tatakbo kasi pinakasan ng bahay. Nasa ko ng dalawa.
<laughs> Parang may nakikita na akong liwanag. Ayan na. Ayan na yan eh. Ayan na. Ayan na yan.
Pero rin
Hindi talaga <laughs> ganyan yan. Hinawakan nga. Eh.
ganito din.
Oo.
Ngayon, tagal yan.
Tapos biglang nagdeklara na, buhol-buhol.
Gunting.
Gunting, humihingi na ng gunting eh.
Nung inabot mo sa akin, bol-bol.
Hindi nga ganyan yun. Bigla mong pinaggagalaw. Yun. Yun.
Ayun, may nagtatawag.
Tatawag.
Wala. <laughs> Ibon. Ay, ah!
Baka yung kasama ko yan.
Nahulog.
Hindi. Kaya kitang umuwi.
Sino yung kasama mo?
Ito.
Ayun. Doon sa dulo.
Ano to pa?
Tsaka ang hirap niyan, Boss Marlon, nasimulan mo na yan. Papanaginipan mo yan.
Ay, hindi ko makita ako makakatulog.
Oo, hindi. Baka yung kamay mo sa ere nagagaganyan, wala naman yung taxi ko. Nako!
Kailangan makakatulog.
Oy! Okay na eh. Pero hindi, lumadlad na yung dalawa. Yan na lang dalawa. Naka. Shoot, sa balde na pala yun eh. Bosina na lang yan, Boss Marlon. May malalabas ka sa channel ko. Kaya kailangan obligado mong mabuo yan.
Yes, sa mga viewers.
<laughs> Aba, mapapanood ka nila Lord. <laughs> Todo asar yun. Lalo na si Lloyd, hindi na napasok. Talagang punong-puno ng pang-asar ngayon yun. <laughs> Ayan. Yun na. Na-shoot na ron eh. Aba, magre-record ka na ito, Boss Marlon. 6 na minuto na eh.
Ha?
Magre-record ka na ito. Kailangan ma-challenge nila to. Buhol-buhol, tinapos ng 24 oras.
Kailangan ko din maggugulo para parehas ang
Ayan na. Ayan na. Dalawa na lang yan eh. Ayun! <laughs> Ayun oh.
kaya itong nila dulo.
Oh, Boss Marlon, lagyan mo na ng pahay para hindi na mabuhol. Yan ang dulo niyan eh.
Tayo sa kamay ni Boss Marlon na. Pinainam pa. Isabit kay ni Morito yan. Nakakahuli na to.
3 oras na tayo dito, wala pa.
Sarado na yan. Nako. Yun eh. Ayos na natin to. Sigurado to may huli na to. Tapos butete. <laughs> Butete. Natali. Pinagkalas-kalas. Tapos isang kagatan lang ng butete.
Dala na lahat na.
No, sigurado. <laughs> Malalaan mga kabayani. Iahagis natin to.